High-tech nga camera gigamit karon sa Mandaue City Fire Station aron mas makamonitor sa dakbayan, ilabi na kung dunay mga panghitabo sa sunog. Ang report ni Nico Sereno.
Gikan sa Comel o Communications and Electronics Room sa Mandaue City Fire Station, nakamonitor ang mga personnel sa sitwasyon sa dakbayan ug mga reports nga madawat nila kung may mga alarma pinaagi sa komunikasyon, telepono o bakaha radyo. Apan gawas niini ang paggamit sa CCTV camera sa ilang monitoring. Sa miaging buwan, hingpit ng operational ang ilang bag-ong CCTV nga giplastada sa roof deck sa dakong hotel sa Mandaue. May 360 degree capacity kini, makita ang tanang bahin sa Mandaue bisan parte sa silingan nga mga LGUs. Gikan sa Comel room, makontrolar kini sa operator ug maka-zoom sa mga lugar o sityo pananglit kung may mga alarma sa sunog o bagang aso nga nitumaw. Pinaagi niini, mas daling matultulan ang alarma ug unsay status niini.
Known bitaw nga building landmarks para ma-pinpointan kung unsa nga barangay o ang vicinity og para ma-locate dayon siya kung ang kuan ang sunog na dili maglibog ba kung asa dapit ang location.
Ang ekipo na palit pinaagi sa parte sa koleksyon sa fire fees sa BFP ug sa abag usab sa city government.
Kani siya mao ni siya murag advance nato nga kuan gyud, murag responder gyud kasi layo pa lang makita na naman si kabal man nila ang map o, ang sila man makareceive sa call, sir, ang Comel nato. So pag abot tawag sa ila sa location, i-check na yun nila sa camera. I-zoom nila kung ana na asang location na kung positive. Tapos pero ang atong truck mudagan na siya, sir.
Subay usab sa tinguha nga mapalambo pa ang ilang serbisyo, nadawat na sa fire station ang ilang bag-ong water tanker. Mas dako kini og capacity para mas daghan ang ma-store magamit sa mga dagkong alarma. Gidonar ang tanker sa syudad, butang nga gikalipay sa BFP. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.